Bored ka ba? O di kaya pagod ka na? At gusto mo ng peace of mind? Tara, day hike tayo sa ganitong panahon. Gulong-gulo na kasi ang isip ko at konti na lang ang energy ko. Kaya kailangan kong mag-recharge at mag-heal sa nature. Dito lang kasi ako nare-relax. Dito ko lang din ramdam ang peace of mind. At sa tuwing andito ako sa ganitong lugar, nawawala lahat ng pagod, lungkot na nararamdaman ko. Dahil yung naririnig ko lang ay agos ng ilog, ingay ng ibon at ng mga puno. Sabihin na natin, ingay ng kalikasan. At the age of 24, na-realize kong hindi ko sasayangin ang oras at panahon habang ako'y malakas pa. At especially, habang ako'y buhay pa. No one knows kung kailan tayo mawawala sa mundong ating ginagalawan. Kaya sabi ko sa sarili ko, susulitin ko lahat ng oras at panahon. Minsan sa sobrang kagustuhan natin yumaman or umangat sa buhay, nalilimutan na natin i-enjoy at hindi na natin napapansin kung gaano talaga kaganda ang mundo. Ayos lang naman na magsumikap, walang masama doon. Lahat naman tayo lumalaban sa buhay para mabuhay. Pero huwag din natin kalimutan mag-explore minsan dahil napakaganda ng mundo. Alam kong kapag mararanasan mo na galugarin ang kalikasan, babalik at babalikan mo ito. At marirealize mo na sana noon ko pa ito ginawa. Bakit ko nasabi to? Kasi minsan ko na rin itong naranasan. Kaya habang malakas ka pa, habang kaya mo pa, at especially habang may oras ka pa. Huwag mong sayangin yung oras mo na nakahiga ka lang. Mag-explore ka kasama yung mga kaibigan mong tunay na kaya kang samahan sa lahat ng trip mo. Kayang makisabay at walang halong arte. Kagaya lang nito, yung masaya lang.
Abot ang Back ron kay ang motor layo. Kabukasan jud ay. Kapoy? Wala akong giingon sa inyo. Kuya ko Bombay. Kuya, oy. Batas? Tama ba ko?